Bilangin natin ito guys. Anak ito ng ano? Red Dragon Gapi. Ito yung nanay niya guys. Ito guys. Ito. Ngayon lang ito ng anak. Baka hindi pa yan tapos. Ito yung anak niya guys. Natin to og seks plus 4, 7 plus 4, 11. Plus 2. thirteen, two, four, two, four, six, two, four, six, eight.

plus two 30' two 32. 33.

Forty plus two, forty two. Forty two plus two, forty 1, 45. Tingnan natin baka meron pa. May isa pa. 45 plus 1. 46. Ito lahat guys. Ito lahat. 46 pieces. Ito guys. 46 pieces anak to ng red dragon gabi snake skin ito guys marami marami na to guys kasi marami pa doon sa ano sa labas may anak din